Dito na kami sa bahay ng kapatid ni Nestorlakay at ayan, nagluto. Unang niluluto ngayon ay ang masarap na pinakbit ng Ilocano. Yan, titikman na po ni Nestorlakay.
Oh, okay ah.
Yan. Ito yung ang sakap nito, ano pa ito? Uh, bunga ng malunggay, may kamote. Yan ang ano ang ang ano authentic na Ilocano, pinakbit ng Ilocano.
Pakbet. May kamote, may...
Tapos ma- may bunga ng malunggay. Ayan.
Ay, andun, andun pa sa
Ay, magluluto po kami ngayon dito. Andito tayo ngayon sa Antipolo.
Hello po.
<laughs> Ayan.
Dapat din itong butter niya sa sa ano.
Ayan, ah, magluluto po muna tayo ng pritong manok.
Chicken na lang muna.
Ay, luto na itong ano ah, pinakbit ng Ilocano. Tapos magluluto tayo ng masarap na fried chicken. Ayan, ito meron po tayong fried chicken dito. Tapos pong magluto ng ano ng uh, mag, magluluto po muna tayo ng ano ng pritong manok. Mayroon na rin tayong naka-ready dito na lulutuing chopsuey. Ayan, may mga nahiwa na pong gulay. Ayan ito. Ang ng aking ano uh, asawang si Nestorlakay, napakagandang bata. Hello. Uh, dito uh, ipiprito na po ang manok at dito naman may magluluto naman ng chopsuey. Na po natin ang bawang, sibuyas at yung chicken, tapos meron din po siyang liver ng ano, atay po ng manok. Lulutuin po natin ay chopsuey at ito ah, niluluto naman po natin ang pritong manok. Ayan, ito na po yung ating chopsuey. Siyempre ito pa niluluto pa rin natin ang pritong manok. Ito, ah, malapit na maluto ang ating chop, special na chopsuey. Sarap nito, oh. Ayan, hinahalo naman yung ano, ah, ayan.
Ito, nagluluto ako ngayon ng tokwa't baboy.
Sobrang busy po ngayon dito sa Antipolo. Nagluluto po tayo ng mga iba't ibang klaseng ulam.
Iluluto na ba eh?
Ayan, magluluto naman tayo ng pork igado. Ipiprito po muna natin ang patatas. Luluto tayo ng pork igado. Nilagay na po ang patatas. Ayan, luto na po ang pork igado. Fried chicken.
Okay.
Yan, luto na po ang ating pinakbet. Meron po tayong tokwa't baboy. Ito ang fried chicken. Tapos meron tayong chopsuey, lumpiang Shanghai. At meron tayong dessert na ubing halaya at buko salad. Meron din tayong graham.
No. No.
Namin to God be the highest glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
Okay, na tayo.